Hello. Magpapakain ako ngayon ng unggoy. Yan. Saging naman. Kailangan ganyanin at hindi na nginunguya ng unggoy. Oh. Oh. Hmm. One zero. Two zero. Ikaw. Ito, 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 isa. Oh, yun, nahawa sa unggoy yan. Oh, nahawa, oh. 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 <laughs> Nahawa. Hmm. Ikaw naman, oh. Hmm. Ikaw. Hmm. Dalawa na ang unggoy ko dito. Dalawa na. Oh. Oh. Hmm. Ko. Itong gusto nito, yung hinog na hinog na. Hmm. Dapat gaganyan-ganyanin at hindi na halos nginunguya. Oh. Hmm. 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 Pag nawala ang mangga, bibili na ng saging. Saging at mangga lang kinakain itong mga ito. Ayaw na, <laughs> ayaw na ng isa. Gaya-gaya lang kasi. Ito na. Sandali, binabalatan pa. Hmm. Hmm. So, pa. Hmm. <laughs> Hindi nalaglag ah. Oh, nahinabol pa rin ang bibig. Oh, ano?
Hmm. Ito. Ito sa itaas, oh. Hmm. Ayaw na nung isa. Ano? <laughs> Ayaw na. Tatlo pa lang pala eh. Tatlo. Pang-apat ito. Oh. Hmm. Abay, tindig. Oh. Hmm. Ano, kaya pa? Oh, panlima ito, panlima. Oh. Sarap na sarap sa saging. Hmm? Hmm, ano? <laughs> Namamahinga ka? Ha? Oh. Tama na yan, lima. Yung ang mangga, lima din eh. Oh. Ano, ano? <laughs> Ayaw na? Tama na. Hmm. Hmm. Tama na yan. Lima. Limang saging. Oy, inulog mo na ito. Ito. Oh, iuhulog din ay. Madaya. Oh. Hmm. <laughs> Oh, ayaw na. Oh, tama na. Hmm, ayaw na. Oh. Hmm. Ihulog mo na. Ilan yun? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima nga, lima. Okay. Oh, mamaya naman hapon, mangga. Okay.
Meron na naman akong isang alaga na nahawa na kumakain ng Indian mango. Ayan. Isa na lang sa mga alaga <laughs> ko hindi kumakain ng mangga. Isa na lang. Ito, hindi pa kumakain yan ng saging. Mangga pa lang ang natututunang kainin. Princess, ano, masarap? Ha? Masarap? Okay, go, go. Oh. More? More? More mango? You like your mango? Okay, eat. Princess. Princess. Uy. <laughs> Ano? Ah, nagustuhan. Okay. The white pug eating mango. Indian mango. The good stay, uh, the taste is good. Very nice. Princess. Princess. Uy. <laughs> Hindi. Ano? At saka ito ay nireregla na si Princess. Pati nga daw ng ano. Okay na yun, no? Kaya na. Ito. Ngayon, mango naman. Alternate ang mango. Oh. Meta. Meta. Uy. Busy. Mango. Ito, kumakain na rin ito ng mango at saka banana. Pero itong isang ito, never ko pang <laughs> nakita kumain ng mangga at saka banana. Si Nek Nek. Yan, huli ko na siya ay may regla. Ano? Ano? May regla ka na. Ngayon nagsimula ang regla nitong white pug. Okay? Tapos yung isa namang uh, uh, black pug, ano? Fawn. Fawn ang kulay noon. Fawn pug. Malapit na rin yung reglahin. Ito oh. Huli ka oh. Ayan oh. Kanina nililinis niya, hindi ko mahuli.